Okay na lang. 10 minutes na lang. Malapit na. Hindi pa rin ako malilate. Dagdag exercise pa, jogging. Kahit sino ang masasabing ano, malakas tayo. Malakas tayo, the number one. Basta alagaan natin ang ating sarili. Ha? Kasi kung hindi ka gumagalaw, wala. Wala pag hindi ka gumagalaw. Kailangan yung katawan gumagalaw. Diba? Araw-araw ka dapat pinapawisan. At araw-araw ka din nagpapalit ng damit. Pag pinapawisan para hindi matuyo ang damit, para hindi magkasakit. Ayos! Kaya sa mga nag-ano dyan, tara na! Para tayo ay magtulungan. Okay ah. Maraming maraming salamat sa mga support sa akin. And also, God bless lahat. Thank you. Pinawis na ako ah. Pinawisan ako. Okay lang naman eh. Magbibihis ako. Magpapalit ako ng damit. Sakto lang. Mamaya na lang wala ako magkakain. Ano lang. Para sa pa, anong kong isip ko. Relax. Diba? Agang-aga pa lang oh. Diba? Minsan-minsan, ganito tayo, kailangan natin na ano tayo, nag-e-exercise din. Araw-araw dapat sa umaga, ginagawa natin yan. Oo. Kaya yung iba, matagal na matagal ang ano nila kasi ang buhay kasi ano sila, ang ano nila, ang katawan nila. Oo, katulad sa akin, papasok ko sa trabaho. Tapos pag-uwi ko, doon, Nililibang ko na lang mga ilang oras, 3 oras. Tapos matutulog pagkatapos kumain, di ba? Oo. Sige, maraming salamat.
Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Ha? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ano pala ito, babae? Babae pala yan. Babae siya, babae. Ano siya yung kit kat, kat, kat. Ayan. Ah, anong ginagawa mo? Ha? Eh?
Dito ako ngayon sa shout out ko kayong lahat dyan. Kamustahan sa Bicol. Dito rin sa katrabaho, si Jerome Santos, si Rick Fernandez, si Gallardo. Dito ang bilihan ng yelo. Ayan, yelo.